Nakakapagod na, no? Paulit-ulit na lang. Pabalik-balik na lang. Gustuhin mo mang magbago, pero hindi mo magawa. Bakit kaya? Bakit ganito? Bakit parang paikot-ikot lang ang mga nangyayari? Kaibigan, alam mo ba kung bakit ka ganyan? Hindi mo magagawa ang pagbabago na gusto mo sa sarili mo kung ikaw mismo ay walang disiplina sa sarili. Palagi ka kasing nagpapadala at lumilingon sa kung anong nakasanayan mo sa nakaraan. Sa kung anong kahapon. Sa nakaraan na humihila sa iyo pabalik. Wala akong pakialam kung masama man o mabuti ang iyong nakaraan. Basta mag-focus ka lang sa kung anong gusto mo sa kinabukasan. At ang susi dyan ay disiplina. Dahil para sa akin, ang kahulugan ng disiplina ay ang pagsunod sa tama kahit labag man ito sa aking kalooban o hindi. Gagawin at gagawin ko ang tama dahil yun ang tama. Napakasimple at libre lang ang susi, kaibigan, sa pagsisimula ng pagbabago. Hindi mo pa magawa. Kaya paulit-ulit ka na lang sa mga problema mo sa buhay dahil simpleng bagay na kailangan mong i-develop sa sarili mo, hindi mo pa magawa. Ang disiplina ang isa sa napakalaking tulong sa pagbabago ko sa sarili ko. Alam ko ako'y tamad, pero dahil sa disiplina na meron ako, gagawin ko ang isang bagay na kailangan kong gawin. Tamad akong mag-aral, pero dahil yun ang tamang gawin upang ako'y pumasa sa exam, mag-aral ako. Gusto ko ang mag-hangout kasama ang barkada, pero nagawa ko umiwas dahil alam kong mapapagod ako kinabukasan. Tinatamad akong mag-ehersisyo, pero kailangan kong gawin upang maging malakas at malusog ang katawan ko. Kahit ako pa man ay mahirapan, gagawin ko dahil yun ang tama. Kahit puyat akong gumising sa umaga, gigising at tatayo ako dahil alam ko na bawal ang mali.
Sa trabaho. Nandyan na sa iyo ang pagbabago, kaibigan. Hindi mo lang ginagamitan ng disiplina. Huwag kang mag-iisip na kesyo marami pa namang oras, mamaya na lang, sa susunod na lang, hanggang sa nakalimutan mo na naman at mabibigo ka na naman at iiyak ka na naman. Dahil pagkatapos ng araw, bumalik ka na naman sa iyong sitwasyon. Ang pagbabago ay magsisimula ngayon. Hindi mamaya, hindi bukas, o sa susunod na buwan. Manalig ka sa Diyos at sa sarili mo na kaya mong magbago. At kapag unti-unti mo nang nararamdaman ang pagbabago sa sarili mo, sigurado ako na maaabot mo ang tagumpay na iyong hinahangad.